So, good morning guys, good morning, good morning sa lahat. All over the world, good afternoon or good evening. Uh, may isi-share lang ako ngayon sa inyo guys dahil ito ay nangyari talaga sa akin ngayon. Um, three times na nagsulat sa akin si Y T, ang ating manager or ating boss or ating kamahalan or dito sa Y T World, ang nagmamay-ari sa YouTube. Sinulatan ako guys na Uh, hanggang January eleven ay imumute niya ang aking mga shorts dahil nga guys, sa matigas ang ating ulo or alam naman natin sa umpisa pa lang, bawal talaga yung music na ginagamit. Kung sino man nakapanood sa aking mga short dahil nga sa aming uh, pag, pag uh, sport namin, sa aming boxing, kung sino lang ang nakakita, kung sino pa hindi nakakita, ay tingnan nyo lang ng saglit at makikita nyo doon na lahat yung music ay hindi ko na-mute. So, ngayon guys, sa kadami-dami kong mga short na nandyan yung music, ay hindi ko talaga ging tanggal dahil nga sa nakikinig ako sa iba at naririnig at sinabi ng iba, pwede naman daw ba sa short. So, ang nangyari nga guys, hindi ko tinanggal. Ang dami-dami kong video dyan sa short na yan at hindi ko talaga tinanggal. Ngayon guys, dumating na ang oras na pinagsabihan na ako na tatanggalin hanggang January eleven ay tatanggalin na yung aking uh, pagka ipaprivate nila yung aking mga short. Yun na nga guys, no, ang sinasabi nga kasi pag sinabihan nga ang music ay hindi pwede, ay hindi talaga pwede. Sa ngayon, na ano na ako na nakita na. Dahil guys, ito, sinabi ko lang din to sa inyo dahil sa hindi pa nasulatan ni Y T ay para ma, ma, ma-stop nyo na kung nag-upload pa rin kayo ng short na may music. Kasi nga, sabi, thirty minutes, pwedeng may music, pwedeng ganito, ganon. So, pag narinig nyo na lang guys na bawal na nga, bawal talaga ang music, yung music lang na kaila, yung ano lang ni, ni Lolo, na sinasabi nating Lolo, ayun lang ang limited sa kanya. Pero guys, para sa akin ngayon, mula ngayon, kahit anong music na, na ilalagay ko dyan sa, sa pagsushort ko, yung sa hindi ko short, ah, hindi ko sure na talagang hindi talaga dapat yung lagyan, ay wag na lang po nating lagyan. Ewan ko kung maiintindihan nyo ko, pero Indirectly, wag na lang natin mag-short. Kumanta na lang tayo ng kumanta ng sarili natin dahil darating at darating talaga ang oras na chi-check up niya yan. I-check niya yan. So, na-check na ngayon, sa kadami-dami ko ngayon na short, na puro may music talaga pag mag-training kami, nandun yung music, hindi ko talaga tinanggal, ay matatanggal na yan guys. So, ito'y paalala lang sa iba din na sabi nila ay pwede, sabi pwede dahil ganito ganon, kasi allowed na, allowed. Kung hindi man lang sa inyo si YouTube guys mag-mail na na pwede, ay huwag nyo na lang gawin guys. Ito lang masasabi ko talaga sa inyo dahil ang nagawa ko niyang hindi ako nag-mute dahil sabi nga nila ay pwede sa short ang music. Kahit ano pa guys ang sabihin na pwede music, kantahin na lang natin. Masunod, sumunod na lang tayo sa sa rules niya. Sumunod na lang tayo sa sa iba na, na nakaalam. Ako ito sa inyo ngayon, ano ko lang to ha, pa, i-share ko lang din sa inyo. Nasa sa inyo rin lang din yan kung makikinig kayo, kung maniniwala kayo sa iba na pwede ang music sa short, ay nasa sa inyo na po yan. Ang sa akin lang, ay babala lang din to, ay i-share ko lang sa inyo ang experience ko ngayon na tatanggalin na yung, ipa-private na yung mga short ko na may mga music. Kasi hindi na talaga, hindi talaga pwede na may music. Kasi yung sariling creator kasi ng music na yan ay nagrereklamo. At alam naman talaga ng lahat. Ang sa akin kasi, sabi ko, okay, short, pwede naman daw. O, kasi sa umpisa pa lang guys, nag-uumpisa pa lang ako, baguhan pa lang ako noon, restricted na kaagad yan yung short na music. So, later and later, marami ako nakikita na may mga music naman kasi at naitanong ko rin sa mga nag-L S, pwede daw. So, naki, naano rin ako, sabi ko, okay, di ko na lang tanggalin. So, ano nangyayari? More than thousand siguro yung music ko dyan sa, sa short ko at matatanggal yan. Ma, hindi pa ngayon, hindi pa ngayon inuunti-unti na niyang tatanggalin. Kaya nga guys, ang masasabi ko lang sa inyo, no? Um, sa na-experience ko ngayon, kung pwede lang ay mag, mag ano na lang. Alam ko naman din noon na bawal ang music. Pero, uh, sasabi-sabi kasi pag thirty minutes ay okay, ay okay daw. Wag na lang guys, naka three times na si Whitey sa akin. Mula pa kagabi, kaninang madaling araw at ngayon lang din, ay sumulat na naman siya na wag daw akong magtaka kung tanggalin ang short video ko. Ma, ma, ma-unlisted daw niya, hintatanggalin na daw niya yun. So, wala akong magagawa. Ginawa ko yung gusto ko eh. Hindi ko ginawa ang gusto ni YouTube. So, guys, trabahante lang po tayo dito sa Y T. Trabahante.
So, it means na trabahante tayo, masunod tayo kung ano ang patakaran. So, ang sa akin ngayon ay gin-share ko lang para kung sakaling mag-upload na naman kayo na may music, i-stop nyo na lang. Kasi sayang. Kaya nga hindi ko rin ma-re-upload na dahil na-upload ko na, hindi ko na rin ma-re-upload dahil nga magiging reuse na naman tayo. So, sa akin, uh, para sa akin, okay na yan. Uh, ano ko na yan, yung bang sure na sure na ako na hindi na ako maglalagay sa short video ko ng my music. Yung kagabi, last ko na yon. Last ko na yung music na yon dahil i-mute ko na lang dahil nakalagay kasi doon na yung sariling creator ng music ay ayaw nilang gawin yun. At hindi lang yon, bawal talaga kay Y T. So ako naman kasi nakinig sa iba. Okay lang guys kung uh, hindi kayo makinig ngayon, ngayon sa akin kung ano ko, inik gin-share ko lang yung aking experience ngayon. Naka three times talaga siya ng sulat sa akin mula pa kagabi, madaling araw at ngayon lang. So sabi ko, para naman sa iba na maka, na maka ano din, ay sabihin ko na kaagad sa inyo na i-mute nyo na lang kung ayaw nyo mag, mag uh, ma-C P R kasi ako naranasan ko ngayon. At hindi pa niya lahat natatanggal, hindi niya ipapa-private kasi nga hanggang January eleven pa. Nag-iisip pa ako ngayon kung anong gagawin ko, kung pwede ko bang ma-mute sa kadami-dami na yon dahil matagal din mag-mute or papalitan, ayoko din magpalit dahil uh, trabaho na yan guys. So ngayon may, may ano na ako, may sinasabing karanasan. So hindi ko na gagawin yan. Yung yung may music ang yung pag, paglalagay ko ng short video ko. Kahit nga sa full video eh, hindi na rin ako mag-iingat-ingat na rin ako kasi chine-check niya lang kasi at talagang inano niya ako, nakatatlong beses talaga siya. So siguro nakita niya na hindi ko pa rin tinatanggal yung iba na nag-message na siya sa akin, nag, nag-mail na siya sa akin ng three times, hindi ko pa rin tinatanggal hanggang ngayon. Kasi nga kagagaling ko lang din sa work at medyo tinatamad pa ako mag uh, kulikot doon sa computer kasi doon pa sa taas at isa pa, nandoon pa yung anak ko sa computer. At maaga pa ang ano dito kasi nag-home office yan. So tomorrow is Saturday ay talagang aasikasuhin ko na yan guys kasi mahirap na. Ang gusto ko lang naman kasi na ma, ano, na hindi ko tinanggal yung music para yung atmosphere ba ng pag-support namin ay hindi ay hindi mawala. Kasi pag mute ko tapos ganun lang, parang hindi. Kasi ang, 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 ang sabi kasi, pwede naman daw kasi nga uh, short. Pero guys, wag na lang. Kahit sa short guys, wag nyo na lang. Wag na lang kayong mag-ano. Lalo-lalo na sa mga baguhan. O, di ba? Sa lalong sa mga baguhan, wag na wag nyo talagang uh, uh, isuwailin ang ang utos, ang hindi ang utos. Utos na nga yun dahil trabahante. Hindi nyo ba guys nakita dyan sa ano, to be a partner of YouTube channel, of the YouTube? O, di ba? Para ano lang tayo guys, mga trabahante. At kung ano ang kung ano ang uh, rules niya ay sundin na lang natin kung gusto nating manatili tayo sa pagwa-Y T. O yan, di ba? Yun lang guys ang iaano ko sa inyo ngayong umaga dahil talagang nashock talaga ako tatlong beses. Akala ko okay, uh, i-ano ko lang muna, ipa, ipaubaya ko lang muna. At kasi sabi ko sa January pa, oh, wag na guys. Wag na no guys, kung mag-upload ka ngayon, mula ngayon, ay wag nyo na lang lagyan ng music. Tanggalin nyo. Kung gusto niyo ma-music, kantahan nyo na lang ng sarili nyong kanta. At kahit balibag dyan yung, yung, yung sound ng ating mga lalamunan, hayaan nyo na guys, at least sarili natin. Kasi mahirap talaga. At marami akong tatanggalin. At yun lang guys ang masasabi ko. Ingat, ingat tayo kung gusto nating manatili dito sa Y T World. Sundin lamang ang kanyang rules. Huwag na natin ding antayin. Baka sabihin nyo, hindi naman, hindi naman kayo pinadalhan ng ng uh, hindi kayo pinadala ng email. So, huwag nyo nang antayin. Masasabi ko lang sa inyo, antayin nyo lang kasi December ngayon, mag, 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 maglilinis niyan si Y T ngayon para sa bagong year na naman. So, yun lang guys ang masasabi ko sa inyo. Ayusin nyo na lang bago tayo mapunta sa kadami-dami nating i- i-upload na may music at sa kadami-dami na, na, na sa marami akong i-erase. Kaya yun na nga guys. Basta ang masabi ko, nasa sa inyo yan kung kaya nyong i- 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 sundin ang gusto nyo o sundin ang gusto ni, ni Y T. Sundin natin ang Y T kung gusto nating manatili dito sa Y T World. Mwah! Yun lang guys ang sa aking masasabi. Good morning, good morning sa inyong lahat at sa lahat sa buong mundo na nandito sa Y T World. Ang masasabi ko lang, ito ang totoo at totoo yan nangyari sa akin ngayon. So, yan. Mwah! Enjoy life!